Ganito lang mga kabayan, ano, pag nahirapan kayong tanggalin ito, kasi minsan matigas, higpit na higpit yung pagkakalagay, baliktarin nyo lang, baliktarin. Yan, baliktarin nyo sa babaw. Tapos gamitan nyo ng ganito. No? Yan. Yan. Oh. Tanggal na. Oh. Ito na naman tayo sa fuel filter. Yun ang oil filter yan. Dito, fuel filter. So, nagpapalit ako nito once a year. Once a year lang. Dalawang change oil. Sunod na change oil, hindi na ako magpapalit nito. Sunod na naman. Yan mga kabayan, ano, tanggalin na natin to. Yan. Yan. Tapos, ito, meron siyang pang dito. Yan, ano, tanggal na. Yan. Okay, puputulin na rin to mga kabayan, ano, kasi dinugtong ko lang ito noon. Kasi circuit kasi itong filter, kaya ngayon bic ang lalagay ko, kaya babalik na lang siya sa original niya. Yan, original ang kakabitan ko nito kasi yung plug ng circuit iba kasi. Tapos hahanap lang natin paraan paano natin to matatanggal kasi matigas. Yan, hanap tayo ng paraan mga kabayan, paano natin matanggal ito. Ganito lang mga kabayan, ano, pag nahirapan kayong tanggalin ito, kasi minsan matigas, higpit na higpit yung pagkakalagay, baliktarin nyo lang, baliktarin. Yan, baliktarin nyo sa babaw. Tapos gamitan nyo ng ganito. Mayroon talagang pagkakataon na mahihirapan kayo. No? Yan. Yan. Oh. Tanggal na. Oh. Lambot na. Oh. Langis pa. Yan, ano? Ganyan lang. Tapos dito, baliktarin. Okay. Ayan, lambot na to. Lambot na, kaya ng kamay, no? Kanina, hindi kaya, kaya yan, ganun pa lang ito.
So papalitan lang natin, ito lang papalitan natin, ano, ito. May nabili tayo, ito. Big. Yan. Ito circuit. Ito mas maganda to, no? Ito. Big. 3 to 1. 3 to 1. Tapos ito. Ito yung pump na original. Yan, original pa ito. Eh kung masisira to, marunong silang dalhin mo lang doon sa mga marurunong na mag-repair, ano. Ito, ni-repair na ito eh. Sabi niyang ano, wag mo itapon yang ano, dahil maganda yan. Original yan, hindi basta-basta masisira yan. Kaya pag ano, palit lang talaga ng filter. Yan. Itong pump niya, maganda to. Kaya ito, balik natin yan. Okay. Yan, balik natin. Isa, balik natin. Yan. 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 Yan ang mga kabayan, ano, nailagay na natin. Yan, dinubli na natin yung lock dito. Tapos dito, drain muna natin, bombahin natin to. Patagas muna natin. Saka natin ilagay ito. Tapos drain, dito tayo magdi-drain. Palabasin muna natin yung langis, ano, dito. Bombahin muna natin.
Yan, tumigas na. Yan, tumagas na oh. Tumagas na. Yan oh. Tumagas na. Ayun. May arrow naman yan kabayan, ano? Ito yung arrow. Papasok yung langis. Dito yung lalabas arrow. Yan. Tumagas na oh. Ang dami. Luwagan muna natin to. Yan, papakita ko sa inyo paano pag-release nito. Ganun. Hangin. Bombahin natin to. Release natin hangin. Yan. Oh. Yan. Bula-bula oh. Yan ang hangin mga kabayan. Oh, yan. Bombahin natin ulit. Yan ano. Tingnan nyo. Tigas na. Oh. Mukhang wala nang malalaman naman natin yan mga kabayan pag wala nang hangin dahil wala nang bubbles. Yan. So yun na mga kabayan, tapos na. Yan. Tapos paandarin natin, saka i-drain ulit.